Dahon o talbos ng ipil-ipil, nakakain ba o nagugulay? Oo, nakakain at masarap itong gulayin. Kayo ba mga lods, nasubukan nyo na ba maggulay ng talbos o dahon ng ipil-ipil dyan sa lugar nyo? At ano ba masarap luto nyo dito? Comment mo dyan sa comment section. Sa next video, lulutuin natin dito. Ito na nga, kung saan ako nagja-jogging, marami kasing ipil-ipil dito kaya naisipan ko magluto dahil doon sa probinsya namin dati nagluto kami ng ipil-ipil. At ginagamot rin namin to mga lods. Pagdating ko sa bahay, agad-agad ako nagsalang ng kawali at nilagyan ko ng mantika. Pagkatapos yan, yung talbos ng ipil-ipil o itong dahon, hinugasan ko lang mabuti dahil sa gilid ng daan ko to kinuha. Ito, mainit na yung mantika, ilagay ko na yung bawang, sibuyas, ginisa ko lang. Tapos yan, isinama ko na rin itong dahon ng talbos ng ipil-ipil. Haluin ko lang mabuti yan hanggang maluto yung dahon. Pag ganyan yung mukha ng dahon ng ipil-ipil, maglalagay lang ako dito ng pampalasa, asin at seasoning powder. Ang ilalagay kong pangsahog dito ay itong itlog. Tatlong itlog lang ilalagay ko dito. Pero sa pagsahog, kung anong yung gusto nyo, pwede nyo ilagay dito, pwede nyo isahog. Pritong isda, inihaw na isda, manok, pwede mo isahog dito. Pag malapit na ito maluto, nilagyan ko lang ng bell pepper o itong atsal. Gusto ko si sa atsal yung half cook lang para makrunchy. Ganito lang kabilis lutuin ito, masustansya at masarap pa. Ay mga lods, kain tayo. Kumain na rin kayo dyan. Alam nyo ba dito sa amin ginagawa itong gamot? Mabisa itong pangpurga ng bulati sa tiyan o bituka. Kapag masakit yung mga muscle mo, pwede itong ilaga yung dahon at inumin. Gamot rin ito sa cancer, diabetes, insomnia at marami pa itong nagagamot sa ibang karamdaman. Diyan ba sa lugar nyo, gamot rin ba ito? I-comment mo na rin dyan sa comment section. Itong dahon ng ipil-ipil, search nyo lang sa Google para malaman ninyo yung ibang makukuhang benepisyo sa dahon ng ipil-ipil. Saka sa ibang bansa tulad ng Vietnam, Thailand, Indonesia at marami pang bansa, ito ay normal na kinakain at ginagawang gulay. Ay mga lods, subukan na ninyo igulayin itong dahon o talbos ng ipil-ipil. Masustansya ito at masarap pa. Dito na lang, maraming salamat sa panonood.